Alright, good morning everyone. Welcome back to my channel, guys. Punta kami ng Costco. This is my first time. Simula noon, hindi pa talaga ako nakapunta dito. So, nag-thank you lang ako kay Apple, ang aming driver. At the same time, siya ang may-ari ng car. Wow! Yan si Apple. So, dito muna kami sa Costco.
Dito na kami sa Costco. Ipasyal namin sa Ate Mel kasi hindi pa daw namasyal dito.
Oh, first time. This is my first time to eat in Costco.
Ang laki pa, no? Eh, parehas lang. Halos parehas lang.
Yan.
Kala ko sa table lang. Ano pala dito? Eh, pero bago ito lang kasi nauna yung... Di ba, Paul? Paul, pwede na. Ay. Ano yan? Tel video?
Video yan.
Eh, kaya pala. Ako live. Live. Ay, malamig ka. Okay.
Walang parking.
Wala?
So, pasok na kami dito sa loob. Pakainin namin ang aming uh,
Ayan. Ito na kami.
ang aming magandang dilag.
Ayan, si Dalagitan. Ayan, sumama sa amin, no? Yan. Oh, nakapasok kami dito. Taste, taste, taste dito huli. Ate.
Hmm?
Ano, bili ka ayan, oh. Ate, yan. Mm. First floor yun. Ano, ano ka na? First floor.
Malaki din pala dito, no?
Alam yun eh. Hindi ba sa baba yung kainan, ano ko eh?
Hmm?
Sa baba yun. First floor.
Eh, ground floor pa yung nasa baba. Ito ang first floor.
Sa ground pala tayo. Ground.
Wala, sa ground nga parkingan yun.
Hindi, meron sa ilalim yun eh.
Hindi naman kasi parehas Costco dito tsaka dito eh.
Ay, hindi ba yun? Oo, iba pala sa table. Ano, no, iba yung sa atin, no? Sa, sa atin kasi ang bilis lang. Ano ang food nila dito? Ilong. Saan? Ah, doon? Oo, doon pala daw. Ah.
Wow. Ay, pasok tayo doon.
Doon ba? Saan tayo dadaan?
Ice cream.
Ay, doon. Paikot tayo.
Hindi tayo exit yun eh.
Saan tayo?
Kailangan ba bumili?
Hindi. Okay lang.
Kakain tayo.
Wala, okay lang, wala. Doon tayo. Sige, lalabas. Ah.
<laughs> Gisali ako.
Ay, ito Ito yung Costco ng Pyeongchang. Pyeongchang ba ba?
Costco. Costco. Costco.
Costco ng Pyeongchang.
Mm.
Ah, dito.
Ah, dito. Alam mo pala eh. Di ba Paul doon, no? Oo nga. Tayo ba? Hanap tayo.
Hotdog siya. Ay, kay ko, ko Apple. Pizza naman.
네, 여기 있습니다.
Ilang pizza sa'yo, te?
Ano pa? Eh, tatlo. Tig-isa tayo.
뭐 드릴까요? 하나.
Ay, saan ba yun?
Pizza.
Magkano ba yun?
Mura lang.
Down, pizza.
Three. Three thousand.
three thousand? O, sige, tatlo.
Tatlo daw, tatlo.
한 조각이요. One slice.
Tatlong pizza.
Here, go,
Ano ba, Paul? Gusto mo?
here, go, here.
Yeah. Ano pa gusto mo?
네, 칠천 원이시고요.
Cola ako.
칠천 원이시고요.
Cola ako.
Chilchunon?
네.
Sige.
핫도그 콜라 있어요. 하나 더 추가할까요? 세 개요. 그럼 두 개 더 추가해 드릴게요. 네, 팔천 원이에요.
Kaya ako muna, mamaya lang tayo bago ako.
One slice lang mag
Ano lang binigay? Tatlo kinuha ko? Tatlo!
Tatlo yung?
Kulang.
Oo, kasi
Ilan ba? Ilan din order mo? Ah, pizza, pizza 두 개 pa.
피자 두 개?
세, 세 개?
세 개?
세 개.
그럼 치즈 피자 세 개.
예.
네, 만 사천 원이요.
mura pala dito, no?
Mamaya na lang tayo.
Oh, mamaya na yan. Ano mo lang man.
네.
Mura pala dito, Day.
Oo, oo, oo. Sabi ko mura.
Grabe.
Wala din na pizza.
네, 도시락돈 육천 원 받으시고 옆에 영수증 보여드리세요.
Ne, ne. Ay, maghanap tayo ng lamesa.
네. 전부 뭐 드릴까요?
포크베이크 하나랑 어,
네.
Ako na.
치즈.
피자 한 조각. 네. 끝이요.
Tara, saan tayo? Huh? Antayin pa ba natin o matawag lang yung ano?
Hanap na muna tayo.
Tara, upuan. Wala. Wala? Meron.
Saan ba? Kunti lang lamisa nila, dapat dami. Kasi ang daming customer. Wala tayong lamisa. Ah, dito na tayo kasi baka kakain muna.
Padala kayo message. Stop muna kami.
Kita na.
Te, eh, pero kainin mo, kunin mo ng isa po. Hati tayo, Temel.
Full, full. Hati kami kasi hindi namin kaya ubusin yung isang hati lang kami ni
Hatiin mo, te, di ako, di ako din gaano. Ayan po, oh.
Oh, guys. Kuha kami ng harap mo doon. Harap mo sa akin.
Influencer talaga to.
Hmm. Isa. Ah, pichi dam, pichi dam.
Maganda pala hindi yung bulgogi.
Oh?
Hmm?
Mm, cheese lang to eh.
Eh, ikaw nag-order eh.
Wow!
Hotdog na.
Ito.
Hindi ako marunong.
Pizza. Ano to?
Cheese lang siya, men.
Mm.
Ito, pak, pak, pak.
So guys, tapos na kaming kumain. Ah, mag-out na kami. Hubad lang ako ng jacket kasi mainit na.
Pumunta ko nga doon sa oo, oh, oh, mas maganda yung kainan ko.
Kaso malawak, malawak dito, te.
Ito, malaki. Pero konti tao.
Okay, thank you so much for watching mga kaibigan. Tapos na kaming kumain. Tinitreat lang namin si dalagang dilag namin, si Miss Apple, uh, ang aming sinasakyan kasi uh, ni-roam around niya kami dito sa Costco. So, kami po ay nagpapasalamat sa kanya at thank you guys for watching. God bless everyone. Kita-kits tayo for the next video. Dito lang sa Mel Duran Channel.
Mainit pag ganito, pero pag ano,
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.